Hi everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. I'm Robaline Mallorca Canaris. And we are here at the WiAct Solutions office located at Chania, Crete, Greece. And to get and tomo- today, I have our two applicants, Ma'am Ann Obrador and Ma'am Jenny Lynn de Guzman.
Hello.
And they are already here and they are one of our satisfied and happy applicants na nakarating po dito sa Greece. And we are here today para uh, i-share po sa inyo ang kanilang uh, nakaka-inspired at nakakatuwang application papunta dito sa Greece. And we will and now we will go inside uh, to our office for our small interview sa ating mga applicants. And hello everyone, nandito po tayo ngayon para sa mga questions and tips para sa ating uh, mini interview sa ating mga applicants sa pagdating nila dito sa Greece. So our first question is, can you tell us your name and kung taga saan kayo sa Pilipinas?
Ah, ako si Anne Marie A. Obrador from Lemery, Batangas.
Ako po si Jenny Lynn de Guzman from Tarlac.
So, how did you know about WiAct Solutions and bakit uh, nyo kami pinagkatiwalaan?
Um, from my friend.
The same po, from my friend.
So, kamusta ang process bago ka makarating dito sa Greece?
Ah, okay naman, ah, mabilis, ah, depende sa ano, depende sa ah, sa employer kung nakakapagbigay sila na agad ng mga kailangan nila sa eh, WiAct. Tapos, yun, mabilis siya. Medyo four months. Yun. <laughs>
Napaka-organized po, tapos um, as long na kumpleto na yung papel mo, mabilis kang makakaalis.
So, ikaw, Ma'am Jenny, mga ilang months lang yung application mo din, di ba? Mabilis din siya.
Opo.
So, so now that you are working here in Greece, how do you find the place and work conditions? So, ano, masaya ba kayo doon sa workplace ninyo? Satisfied ba kayo sa employer ninyo?
Yes. Ah, doon sa una kong experience, siyempre una mahirap, pero hanggang sa nagalamay mo na wala pa akong one month, natutunan namin lahat yun.
So, masaya ba naman?
Masaya.
Mabait ba naman ang employer ninyo?
Yes, napakabait talaga.
Okay, Ma'am Jenny.
Napakabait po ng amo namin tapos friendly din yung mga coworkers namin kaya nag-e-enjoy kaming mag-work.
So parang feeling ninyo hindi kayo
Ah, kahit
Oo.
nagwo-work, parang nasa bahay lang kayo.
kahit kahit pagod ka nawawala 'pag nagbibiruan kayo.
Ah, oo, oo.
<chuckles>
So, saya talaga pagka ganun. So, satisfied ba kayo sa salary at saka sa working hours ninyo?
Um, opo.
Opo, very yung eight hours parang balance yung work hours at saka
Tsaka pahinga.
pahinga at makakapag-ano ka pa.
At saka pahinga. Nakakapag-ice cream.
Oo.
Nakakapag-ice cream at saka nakakapag-sweet pa kayo.
<laughs>
Oo, everyday.
<laughs> Ay, oo.
Everyday may free ice cream at saka cake.
Oh, tapos iniingatan pa ang, ang figure <laughs> ni, ni Ann.
More on salad.
Oo, more on salad daw para daw sumexy. <laughs> So, how does it feel working in Greece? May mga bagay ba na nakakapagpasaya sa inyo dito?
Siyempre, may bagay talaga nagpapasaya dito kasi as long unang-una ay may mga kasama kaming Pinay.
Oo.
Yes, lalo na pag yung mga taga-Lemery, Batangas.
Kasama mo pa si Ginger.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Si Ginger.
<laughs> Ay, lalo na yung kayo po, taga-Lemery.
Oo. Oo.
Kaya hindi ako nangangamba kasi sabi nga nila, baka mamaya maano ka, ma umuwi ka kasi wala kang kakilala.
Oo. Dahil wala kang kasama.
No, very ano talaga.
Oo. Oo.
Tsaka tuwing weekends kapag nagsasama-sama yung mga Pinay, parang nasa Pinas ka din po.
Pinay, napakasaya.
Parang nasa Pinas.
Pagkain pang Pinas, tapos
Mm.
Inuman. <laughs>
ah, <laughs> hindi mawawala yung
Chismisan. <laughs> Ang chismisan, inuman, para lang nasa
Inuman, tsismisan. <laughs> Ah,
jamming,
Pilipinas.
oo,
opo.
Oo.
yun.
Kumbaga may bonding kayong mga
Oo. So, would you re- would you recommend WiAct Solutions sa family or friends ninyo?
Oo naman, the best talaga ang WiAct kasi, ah, dapat kailangan maging patient sila.
Oo.
Katulad ko, merong experience ako nung una ay failed dahil umurong yung employer namin. Then, after ano, four months, within four months, go, nandito na agad ako.
Nakaalis ka na agad uli. Oo.
Yes, basta kumpleto yung mga requirement.
Hindi ka namin sinukuan.
Oo.
<laughs> Basta walang susuko.
Yes, hindi kami sumuko.
Oo.
<laughs>
Oh, ikaw naman, Jenny Lynn.
Opo, always ko siyang ire-recommend kasi nang dahil sa WiAct nandito ako ngayon.
Oo, thank you,
Mm.
<chuckles> Thank you po sa WiAct.
thank you sa inyo. Eh, yun, nandito kayo kasi nga nagtiwala kayo sa amin. So, dahil nagtiwala kayo sa amin, gusto namin wag masira yung tiwalang iyon. And ano ang mga message nyo sa ibang Pilipinos na nag-iisip kung pupunta ba sila ng Greece or hindi? Yun, ano ang mabibigay nyong um, tips sa kanila?
Um, tip ko lang sa kanila ay maging wise sila kasi minsan may gumagaya din, di ba?
Oo.
Unang-una sa lahat, maging wise sila sa nakakausap nila kung sila ay member ng WiAct dahil merong mga scammers na iba. Yon, mas maganda kung, kung sino yung nasa yung mga ibang aplikante nandito, magtanong muna sila para maipasa sa mismong WiAct na lang.
Oo. Ikaw naman, Jenly. Anong masasabi mo?
Para sa akin, WiAct ang the best. Kasi napakabait ng pagdating mo dito, lahat parang organized. Lahat ay tutulungan ka nila kung paano anong gagawin mo sa unang work mo, tsaka pagdating mo pa lang dito, sobrang accommodating nila.
Mm.
Oo. Oo.
Kaya thank you, WiAct.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much din. Thank you din sa inyo.
<laughs> Thank you very much.
Thank you din.
Thank you
Thank you for
<laughs>
very much, WiAct.
trusting WiAct Solutions.
Yeah.
WiAct the best.
WiAct the best.
<laughs> We act the best and you will act the best din pag nasa WiAct kayo.
Yeah.
<laughs> <laughs>